Transparent, sir. Even though na ah, ngayon may ah, ah, merong ano, tomorrow may gig sila. Actually, ngayong gabi pa lang nila malalaman na meron silang gig or meron silang, meron silang concert. So, ang nangyayari doon, sa lahat ng transaksyon, hindi po alam ni Elias yan. Lahat ng ano, lahat ng ah, anong transaksyon ni Kalumad doon sa mga organizer o sa mga client about sa mga bookings. Walang alam po si Elias doon. Wala po siyang pinipirmahan. Kung meron po siyang pinipirmahan yung sa Masbate, aware po siya doon, pinupuntahan po niya, obligasyon po niya yon, obligasyon po ng Elias Band. At saka,
Kailan po yun sa Masbate, ma'am?
I think uh, July or June. I think June.
Ah.
Yeah.
So doon, ma'am, wala pang schedule si Elias, no?
Meron, meron sir, I think ah, hindi ko maalala kung anong date yon, anong, num- anong number of date yon kasi si Elias talaga ngayon, sir, even though na tumaas yung rate niya, ah, tumaas yung rate niya is ah, marami pa rin siyang booking. Actually, in one day, makakatanggap kami ng thousands inquiries.
<laughs> Isa na nga yung grupo namin, ma'am. Gusto namin i-book si Elias, pero ah, baka busy po. Kakayanin naman siguro ng grupo ng two hundred thousand, sinabi po ninyo. So baka mapagbigyan naman tong uh, grupo dito sa may third district po ng Davao.
Sige po sir, hanapan po natin ng ano, ng ah, Hanapan natin ng time kasi alam mo sir, ah, sa Visayas din, nagbigay tayo ng three hundred thousand na T F.
Opo, ma'am. Mm.
Then,
Tinipress kami, ma'am, baka Mayo uno no, ma'am, sa birthday.
Ala, sir, Sensya ka na, may puli mo si Elias ng Mayo.
Parang, uh, oo. <laughs> Ah, ganun po ba? Grabe talaga, no? Sikat na talaga yung kumpare natin.
So, wala, hindi ko nga alam kung makayanan nila kasi sabi ko naman, every Monday po yung rest day nila.
Mm.
Hindi ko po tinanggap ng Monday.
Mm.
Tapos, uh, about naman doon sa ano, actually hindi ko maintindihan, sir eh. Bakit yung Kalumad, ah, posted ng post doon sa ano, post ng post doon sa Facebook.
Mm.
Actually, actually sa ano, sa Elias Band, wala silang naririnig na nagpo-post kami, meron kami paninira. Wala po, ang gusto po namin, tahimik. Kaso nga lang, nauna siya doon, siya yung nauna doon sa Facebook, nagano siya doon, maingay siya doon, tapos hindi na lang namin pinatulan kasi kung papatulan namin, magulo po. Tapos ang sabi ko naman, we are professional to deal with it. Then,
May nag-text dito, ma'am. Sa ganda mo nang yan, ma'am, wag mo daw patulan.
Sir, wala na po tayong oras dyan kasi marami pong nangangailangan sa oras natin.
Ah, ma'am, may nagtatanong dito, ma'am. Ma'am, ah, pinalabas din nila na medyo may namamagitan daw sa inyo ni Elias. Totoo po ba yun, ma'am, o hindi? Para maliwanag po ito, ma'am. Oh.
Actually, sir, yun na yung pang ah, ginamit ni ano, kasi ginamit ni Edward nung ah, ayaw mo kasi mag ayaw ko kasi mag-sign si Elias ng ano, ng kontrata doon sa kanya.
Mm.
And then doon sa bookings.
Mm.
Alam mo yung bookings niya until December. Patay-patayan, sir.
Opo.
So ngayon, hindi ko siya pinasign.
Mm.
Ginulat niya ako na meron daw, ipakilala daw niya ako sa publiko. Actually, I don't know.
Mm, yun,
Yeah, yun yung ah, panggulat niya, yung pananakot niya. Actually, hindi naman ako takot doon, sir, kasi kilala naman, nakilala ko siya noong March three pa lang. Hindi ko siya kilala ng lubusan. Actually, hindi nga kami nagkasama ng magbanding, no? Hindi po.
Mm.
Tapos, bigla siyang, ah, sabi niya, pakilala niya ako sa buong mundo. Si pakilala niya ako, ubusin din niya ang pera niya.
Ah, yun, yun, yun po.
Yes po, actually, sir.
Oh, na-capture ko yun, ma'am. Na-capture ko yun, ma'am. Kaya pinilit ko talaga makita at hanapin yung ano po contact ninyo. At salamat naman at ah, po maging balanse po yung atin pong pagbibigay po ng impormasyon sa tao. Dahil lalo na ngayon, kilalang kilala si Elias. At uh, alam ko, ma'am, tumatakbo din po kayong uh, isang public officials para maging transparent po ang lahat.
Yes Actually, ang sagot ko dun, sir, buti alam sila, alam nila.
Okay po, go ahead, ma'am.
Kami hindi pa namin alam. <laughs> Kasi sir, sobrang busy namin. Alam mo, sobrang busy namin.
Oo, sige,
Siguro kung may jowa ako, naku, hiniwalayan na ako noon. Kasi, alam mo yun. Alam mo yun.
Wala na overlap na, no?
Yeah, yung gawa. Kasi alam mo, sir, um, sila lang naman sa Facebook lang naman sila nagkakagulo ng may, may namamagitan daw kami sa amin ni Elias.
Mm.
Actually, okay naman yung relasyon namin ng ah, partner, live-in partner ni Elias.
Mm. Pero alam mo, ma'am, pag wala lang si Ma'am Abigail, talagang ririto namin talaga si Elias sa'yo, ma'am. Kasi nasa magandang kamay po yun. Pero sige lang po, ma'am. Ah. Kaya naman,
Actually, yeah, actually sir, sa ngayon, wala pa tayong oras dyan kasi
Ah. Ah, tama, tama po. So, maliwanag po yan. Ah, kayo, kayo mga chismosa, chismoso, nakinig sa atin ngayon sa live stream at uh, radyo po, ano? Abay, wala po oras.
Yeah, oo nga sir, sabi ko, tawanan na lang kami lahat kasi mm, buti alam sila na meron akong love life.
Mm. Ah.
Hindi ko alam.
<laughs> So ma'am, ah, nabanggit po ninyo na kinuha po niyo yung banda sa grupo nila, perform sa birthday ninyo. So kailan po yung birthday ninyo, ma'am? Para maliwanag naman at ah, marinig ng taong bayan. Ah, first, siguro po kayo nagkita nung request po ninyo ang Elias Band sa birthday ninyo po.
Yes po, no, March three po, twenty twenty-five. Yun yung birthday ko, ah, twenty-ninth birthday. So, doon po kami nagkakilala.
Mm-hmm.
Doon
Single ba taken ba daw? Eh, may sinabi dito, single ba daw to taken?
Depende. <laughs>
Kaya nga, ma'am, no? Uh, lumabas ang isyong ganyan, ma'am. Sige, ma'am, tuloy, ma'am. Sige, ma'am. Nagiging marites lang yung iba. Okay.
Yes po. Um, ah, yun, yun na nga po, yung maraming, ano, maraming ah, lumalabas ng mga issue ngayon, sir. Actually, kung papatulan ko doon, sir, dadami yung wrinkles ko.
Mm.
<laughs>
Ay, wag, ma'am. twenty-nine years old. Mahaba pa yung ano dyan, ma'am, sa ano talaga.
Yeah, actually,
Oo, at ah, sinabi po ninyo, ito kasing tanong ko, ma'am, kasi nabanggit niyo kahapon, no, na seventeen years old, sanay na po kayo sa mga negosyo katulad ng construction at iba pa. At wala talaga sa isip niyo yung showbiz. O showbiz naman talaga to dahil naging endorser na si si ano si Elias sa isang uh, dental doon sa Manila, pero mga Bisaya rin.
Yes.
So, first time niyo po, ma'am. So alam ko, ah, ano pong adjustment na gagawin po ninyo at ginagawa niyo sa ngayon, ma'am?
Actually, sa ngayon, sir, sa akin, na uh, nung as, when I was seventeen years old, uh, yun.